Sentro na naman po ng usapin at katatawanan itong si Mr. Robin Padilla. Hindi naman bago yan dahil alam niyo naman po ang isang Mr. Robin Padilla. Basta't may binitawang statement, kung hindi nagpapatawa, ay talagang iisipin mo na eto ba'y nagjo-joke? Eto ba'y pinag-isipan na itong si Mr. Padilla? I mean, yung kanyang statement ba bago niya sinabi ay pinag-isipang mabuti? Siyempre, todo po puri dyan yung mga diehard. Nga naman, pag naririnig mo si Mr. Robin Padilla, no, sanay naman kasi sa camera, kaya medyo may katapangan, medyo may conviction ang kanyang mga statement. Pero yun nga, kung titignan natin mabuti, talagang hindi masyadong pinag-iisipan daw, sabi ng mga netizens. Sabi nga na nung isang ito, sa puntong ito ay dapat daw ibalik nga sa grade 1 atong si Mr. Robin Padilla dahil mukhang hindi niya naiintindihan ang local politics. Paano pa daw niyang maiintindihan ang US politics? Talagang mas malabo daw. Ang sabi kasi ni Mr. Robin Padilla, alam natin suportado ng mga makadigong etong si Trump. Hindi yan, or open book yan. Alam natin yan, katulad ni Mr. Robin Padilla. At ang sabi niya, only Trump can save the world from war. Fighting without fighting is the true trait of a leader. Ito yung pinagtatawanan ng mga netizens. Pero napakagaling ah. Sa puntong ito, gusto kong sabihin na may maidudulot talagang maganda kahit papaano yung social media. Nakakabasa tayo dyan ng mga komento na kapupulutan talaga ng konting dunong at kaalaman. O, kadalasan talaga nagbabasa tayo, ano ho, at ikukumpara ito ba ay komento ng isang totoong may dunong or nagdudunong-dunungan, di ba? Ganun kasi sa social media eh. So dapat talaga alam natin or alam natin kung paano mag-discern. Alamin natin yung tama at mali dahil doon sa puntong yon hindi naman talaga kailangan yung mataas na pinag-aralan dyan eh. Kailangan mo lang talaga na isa puso, tignang mabuti kung tama ba o mali. Dahil common sense yan, kasama sa common sense natin yan eh. Maganda yung sinabi niya, fighting without fighting. Ano daw yun? Nagulat atong netizen na ito. Baka ibig daw sabihin natin si Mr. Robin Padilla ay fighting without going to war or going to or waging a full-scale military war with one's enemy or adversary. There is always some form of conflict at hindi talaga yan maiiwasan. Hindi perpekto ang samahan ng bawat bansa. Talagang may konting inggitan at siguro ay doon nagmumula ang conflict. May konting hindi madalas ay pagkakaunawaan ng bawat leader, halimbawa ng mga bansa. At doon talaga nagmumula yung tinatawag nga na conflict between nations. But they try to avoid that conflict Na ang ibig sabihin daw, they also mutually agree to avoid destruction. Dahil yun talaga ang win-win solution eh. Pag-usapang maigi in a very diplomatic way kung ano man ang problema ng dalawang bansa. Maganda, no? Maganda yung kanyang sinabi. Deterrence is a good thing. Even negotiations can be a form of fighting. Totoo naman eh. Hindi lang talaga tungkol sa gera ang fighting. Yun siguro talaga ang gusto sabihin ni Mr. Padilla. Ano ho? Fighting without fighting. Okay. Yun daw dapat ang essence ng pagiging leader. We fight with wise ideas and sometimes arrive at compromises. Economic sanctions, halimbawa daw, is a form of fighting without immediately killing or annihilating your enemy. That is why food security is a must for everyone or every nation, including ours. Yun lang. Medyo nadismaya rin siya, syempre, kay Mr. Robin Padilla dahil eto, kulang-kulang naman kasi ang statement natin si Padilla. Huwag nating, or hindi natin masisisi yung mga katulad ni Padilla dahil alam mo naman kung sino ang idolo nito. O natural, iidolohin din nila yung mga taong pro-China, pro-Russia, di ba? Ganun eh. Ganun ang nangyayari ngayon eh. Pero, bottom line, hindi masyadong kabisado daw ni Mr. Robin Padilla ang US politics. At sana, bago ka mag-attempt to give your opinion, to give your statement sa mga ganitong issue, sa mga ganitong sitwasyon, kabisaduhin mo daw muna ang Philippine politics. Good luck!